Naninibago ba kayo? Ito po yung mga ano, mga bata natin na DEKALB Brown, mga kabokals. Nailipat na natin sa coop number one. So ito nga, dito na natin sila pakakainin sa coop number one. Maluwang, oh. Oh, mga kabokals, ang luwang. Ang luwang. So, ito. Hello mga kabokals. Yan, nandito na naman tayo. So ito, nakakita niyo ba yung area na to? Naninibago ba kayo? Ito po yung mga ano, mga bata natin na DEKALB Brown, mga kabokals. Nailipat na natin sa coop number one. So ito nga, dito na natin sila pakakainin sa coop number one. Maluwang, oh. Oh, mga kabokals, ang luwang. Ang luwang ng galawan. Sila po pala ay seventy-nine pa. Kaya pasensya na hindi po tayo nakapag-upload kahapon kasi ito talaga yung pinilit kong tapusin kahapon. Ah, hindi na ako nakapag-vlog kasi minamadali ko po yung mga galawan ko. Kaya yan, ngayon, ngayon po ulit tayo mag-video. Ngayon po ay July one. At nakita nyo mga kabokals, may mga nakaupo na sa pugaran. Hmm. Mas maganda ang galawan dito, mga ano, maluwang mga kabokals, oh. And mamaya papakita ko sa inyo. Ah, uh, meron nang nangitlog sa ating nesting uh, trays. So unang gabi nila, kagabi, and then ngayon, unang umaga nila, ay meron ng ano, meron na kagad na nangingitlog sa nesting tray. Although ayan, may mga tatlo pa ako nakitang itlog sa lapag. Pero may nakita rin akong itlog doon sa nesting tray. Na mamaya papakita ko sa inyo. Pakainin lang muna natin sila. Mas madali yung pakainan ko sa mga thunders dati, yung bilog lang. Kasi hagis lang ako ng hagis eh. Kaya lang ano kasi yun eh, yung automatic feeder yun na ano, nating, tinanggal ko lang yung bucket. Eh ginagamit din natin yung bilog doon sa ano, sa mga breeders natin. Kaya ano, ito yung ginagamit ko sa kanila. Pero maganda yung ano, pagka nakakuha siguro ako ng mga ano, yung biniyak na container po, pwede mga kabokals. Bibiyakin lang natin para hagis lang na hagis. Mas madali. Yan. Ito pure uh, layer feed sila mga kabokals kasi uh, hindi tayo nakapag-harvest sa Madre de Agua ngayon. Uh, sobra ako nabibisi dito sa pagsasaayos nga sa ating mga ano, DEKALB Brown, pati yung ating mga breeders. Yan nga, kasi nag- nag-start na po tayo mag-breed. Yan, may mga nakasalang na tayo. Uh, going one week na po sila dun sa breeding pen nila. Nakasama yung mga kani-kanila mga rooster. So, Mga siguro ano, ilang araw pa. Ilang araw ko pa palilipasin and then po pwede nang kolektahin yung itlog nila for incubation. Yan. Pasensya na nga po pala dun sa mga ano, uh, gustong pumunta na ano, gustong bumili ng Madre de Agua, pupunta raw sila. Ah, uh, pasensya na kayo, hindi ko na, hindi ko kayo napagbibigyan kasi sobrang busy po talaga. Hindi ko kayo maasikaso kasi ang Madre de Agua po, hindi ko po basta-basta pinuputol lang yan na ano, bago natin ibenta. Hinaharvestan pa po yan, hinaharvestan pa po natin ng mga dahon bago ko yan putulin for cuttings. And yung, yung mismong pagpuputol po ng cuttings eh, ano, medyo matrabaho din po yun, uh, time consuming din po. Kaya ano, hindi po, po pwedeng ano, pupunta kayo kaagad. Uh, kasi nga, yung preparation po ng cuttings hindi naman po ganun kabilis. Matatagalan po tayo and hindi ko po talaga kakayanin kasi ito nga sobrang ano, halos hindi na ako maka ano, maka gawa ng iba. Gawa nung nabibisi talaga tayo dito sa ating mga DeKalb Brown. And syempre yung limitation po ng katawan natin. Minsan nga po eh halos hindi na gumagalaw yung katawan ko, sobrang pagod. So yun po, pasensya na po. Pero ano, mas masiayos, maisaayos ko naman po itong mga DeKalb Brown. Eh, pwede naman po yung ano. Yung ano nga, may mga nakapending pa ako, yan. Nakalimutan ko lang yung mga pangalan, sorry. May mga nakapending ako na isang three hundred pieces, saka isang fifty pieces. Bayad na po yun. Bayad na po yun, for L B C naman po yun. Hanggang ngayon, hindi ko pa masikaso. Yan, pero nag-abiso naman ako sa kanila na uh, hintay-hintay lang po konti kasi talagang nabibisi po. Sobrang di kaya. Ah... Uh, si it, itat ano ko uh, pupuntahan ko sila sila ano sila Erenan saka sila Emon, pupuntahan ko uli mamaya. Tatanungin ko kung pwede pa sila mag-harvest, kung gusto nila mag-harvest pa uli ng Madre de Agua para maka-harvest na. Kasi may mga ayusin pa ako dito sa ito sa mga kulungan na to. Bumili tayo ng sunshade eh. Additional dalawang sunshade. I, siya ko ilalagay dito. Yan, para pananggal lang sa araw saka sa Uh, angge sa ulan, kasi nakita niyo naman yung nakaraan ng uh, furniture ko nakaraan na sobrang lakas sa ulan, talaga pumapasok po yung tubig. So ang gagawin po natin sa sunshade dito sa part na to, kasi dito yung pumapasok yung uh, araw, dodoblehin ko po kasi masyado siyang mataas naman, dodoblehin ko siya kung ipanlalagay dyan para ma hindi man niya mapipigilan totally yung tubig, at least yung angge ay hindi talaga totally papasok dito. Kasi yung sunshade mga kaboss, nasubukan ko, napansin ko, matibay siya sa init. Hindi siya basta-basta nadudurog. Hindi katulad ng blong sako, nadudurog sa init. Pagka na, na babad sa init, sandali lang siya masira. Kaya ano, mas maganda para sa akin yung sunshade. Ayan, ito. Teka.
O, kumain ka ron. Kain doon. Grabe mga kabokals, inaabot ako ng ten thirty ng gabi <laughs> sa paglilipat sa kanila. Kasi, eto pa, na-disgrasya pa. Yung ating uh, hapunan. Uh, siguro nakaka sixty peraso na akong lipat sa kanila. Eh, naghahapon na sila dyan, humahapon sila sa hapunan nila. Bumagsak mga kabokals. Ang bigat pala. Ang nangyari kasi, yung kahoy, masyado na siyang lumundo. Lumundo na siya. Eh, hindi ko kasi tinalian doon, hindi ko pinakuan doon, nakasandal lang siya. So, ang nangyari, kakalundo, dumulas na, dumulas, pak, bumagsak yung buong, ano, buong, ah, uh, hapunan nila. Mabuti na lang wala, walang nadaganan at walang namatay. Pero talagang ano, bagsak sila lahat. Uh, hindi ko rin naisip yun, nalulundo pala pag sobrang bigat. And then eventually dudulas po yung dulo. Pero ngayon ginawa natin, ito papakita ko, ay ano, tinalian natin saka pinakuan. Ayan mga kabokal, so nakita nyo naman, oh, sanay na sila. Pero ito, <laughs> meron pa rin sa lapag, oh. Hmm, may dala pa ako nakita ron. So ito, lalagay ko lang muna dito. Dito na, ayan oh, kasi meron na. Ayan oh, may mga nangitlog na. Ayan, ayan, may itlog yun, oh. Ayan. Hmm. Ayan. So ito, wala na, hindi na natin nilagyan ng hagdan kasi waist level na naman po ito eh. Waist level hanggang baywang lang. Hanggang, sabi nga hanggang baywang. <laughs> Hanggang baywang lang yan mga kabokal. So kayang-kaya nalilipa rin. Yan. Maning-mani. Walang stress masyado. So ito, nakita nyo maluwang pa mga kabokals, oh. Oh. Diba? Ang luwang pa ng area natin. Nasa loob lang sila ng uh, ating uh, coop number one. Lumuwang kasi nung inusog ko to, yung sinagad ko to, mga kabokals. Lumuwang siya oh, nung sinagad ko. Ang galing. <laughs> Ayan. Mm. Tingnan natin doon. Pakita ko sa inyo yung bumagsak. Oh, ayan oh. Sanay na sila eh, kasi sanay sila sa hapunan eh. Ayun yung dalawang itlog oh. Ayan oh. So ang gagawin ko dito, ah, kailangan ko pala magpapayat mga kabokals para ako'y magkasya dito. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Oh. Oh, di ba? Kasya tayo, di ba? Mm. Ayan. Ito, may basura oh, galing to sa ano eh. Sa panambak na binigay sa akin dyan sa ano, ginagawang bahay. May mga basura. Mm, ayun po. Ayan. Mm, ito. May nangingitlog sa lapag. So ito yung sinasabi kong bumigay mga kabokals. Ito. Ito. Ayan, dumulas yan. Kasi kakalundo. Kakalundo nung ano, nalundo na ito masyado. Na-bend na siya.
Ah, dumulas to, pak, bumitaw dito, bumitaw. Yun, yung isa ganun din, bumitaw din sa kabila. Yan. Kaya bumagsak yan, no? Kaya ngayon, uh, nilagyan ko ng ano, stopper na pako and then naka-alambre yan. Inikuta ko na alambre. Yan, ganun din dito. Hmm. Ayan. May alambre yan. Saka may stopper na ano, na pako. Yan sila, oh. Ang galing. Ano, tapos ka na kumain? Dito lang muna kayo. Ayan, dito lang muna sila mga kabokals. Hindi ko muna palalabasin to ng siguro mga isang linggo. Uh, lalo na kung nag-uulan. So ito kagandahan dito sa coop na to mga kabokals. Kaya nag-decide akong ilipatin sila dito. Kasi uh, maluwang nga, oh. Nakita niyo naman, oh. Kahit hindi natin sila palabasin, basta alaga lang sa walis. Pagka marami ng poops, wawalisan lang natin yan or tambak tayo ng tambak ng ipa. Ay po pwede silang contain lang dito. Pero syempre free range po ang ating uh, uh, style ng pag-aalaga. Kaya kailangan natin silang palabasin dito. Ang maganda, uh, ito habang hindi sila nakalalabas mga kabokals, itong area na to sa labas, tutubuan ng mga damo yan. So magtutubo ang mga damo. Uh, pwede natin silang wag muna palabasin kasi mga two weeks uh, magdadamo yan. So pag pinalabas natin sila, may mga damo silang matutuka. So yun naman po ang kagandahan doon. Hmm, ayan, oh. Ang galing. Oh, yan, oh, kitang-kita yung mga kabokals, oh. Sanay na sila. Mas maganda yung kanilang ano, mas gusto nila sa ganyan siguro ano, paitlugan. Hmm. Saka maganda sa basket style, uh, individual. May kanya-kanya silang basket. Hmm. Diba? Ang galing. Oh, ano? Yan, itong mga manok na to, sanay sa hapunan eh. Kaya ano, ito nga pala mga kabokals. <laughs> Napunit oh. Ayan oh, napunit siya kagabi oh. Kasi tinamaan niya ng pagbagsak ng hapunan eh. Kaya punit yung ano, napunit yung net. So ito itat, nilagyan ko lang muna ng ano, ng ano ba to? Basta iga dito. <laughs> Pero ano, dadagdagan ko pa yan. Tatahiin ko pa yan ng nylon. Yan. So ganun kalakas yung impact oh, napunit niya yung net. Matibay na yun. Lumama dyan eh. Hmm. Ayan oh, so presko, presko din pala. Lalo siguro pagka naikabit natin yung mga ano, ah, uh, sunshade. Ayan, kasi palilibutan ko yan ng ano eh, sunshade. Pero nakataas yung sunshade mga kabokals, hindi siya totally nakababa. Nakataas siya. Makita niyo yun, makita niyo yun. Para yung hangin, uh, magfo-flow pa rin sa ila dito sa bandang ibaba. Parang ano, gagawin natin siyang bubong style pero nakapag ano, naka ano siya, nakaklebe siya ng ano, may klebe siya. Pero parang bubong style. Dito, ah, uh, ganun din, ganun din gagawin natin, naka ano siya, naka-klebe style siya. Yan. Hmm.
And then yung isa, ayusin natin yun. Nandun yung mga breeders natin, yung mga thunders na nanggaling dito. Sila naman ang nandoon, tapos yung mga nakasalang na nating nagbe-breed nandoon. Yan, ikutan din natin yan, pero ito muna ang pakita ko sa inyo mga kabokals, yung ating mga uh, youngers. Yan. So ito nga, full swing na po tayo sa uh, pagpapaitlog nito mga to. Hmm. Dumadami na itlog nila, nakakaisang tray na po sila. Ayan, so parami na ng parami yan. Kaya ito siguro, sa tingin ko mas mag-iinganyo sila mangitlog dito sa area na to. Kasi doon sa pinanggalingan nila, masikip nga. Masikip. At saka ano, uh, yun nga, lipad sila na lipad dito. Mas ano, mas ginhawa kanila pag-akyat sa pugaran. Ayan. Diba? Plano kong lagyan sana ng tabing, kaya lang, uh, nakita ko naman na okay naman sila. Pero pag nakita kong ano, uh, tinutulugan nila sa gabi, maaaring lagyan natin ng takip yan. Yan. Yan po. Ubos na kaagad oh. Eh yung painuman nila nandun pa pala. May mga water area mga kabokals. Kakabit ko pa mamaya kasi ten thirty na nga ako natapos kagabi. So hindi ko na, hindi ko pa na ano. Pero ayusin ko yan mamaya. May mga water area yan. Ilalagay ko mamaya. Ayan. Ang hirap ah. Hmm. Oh. Ayan. Hmm. Ay, sorry. Sagabal ba? Sagabal. Hmm. Sige, itlog na kayo dyan. Hmm. Sariwa pa yung damo kasi kahapon ko lang tinabas to. Pero matutuyo din naman yan. Ayan sila. Ito pala ilalagay natin dito. Ayan, lagay natin para ano. Alam nila. Yun. Ayos. Napansin ko sa manok. Napansin ko sa manok mga kabokas, meron silang favorite na pugaran. Yan, may, meron silang favorite. Yung pinakamaraming itlog. Yan, ito marami. O, apat oh. Hmm. Yan, labas tayo para makita nyo yung labas. So, ito nga. Ayan. Hmm. So, ito yung sinasabi ko, yan, papalitan natin ng sunshade dyan. Ayan. So, ito yung area, area nila. Ito yung area dati ng ano. Nawala na mga kabukals yung mga ano, yung pumupuntong tubig. Okay na rin. Ang problema ko yun doon, nagbubukal pa rin.
Pero hindi ko muna masyadong pinoproblema yan kasi ang inuuna ko nga yung mga youngers natin. Kasi nga naka one hundred percent ano na tayo, naka full swing tayo sa ano eh, sa egg production eh. Ayan oh, nagbubukal pa rin mga kabokals oh. Yung hinukay ni Eman, ni Emon sa labas na na kanal, mababaw pa rin, nakadadaan pa rin sa ilalim yung tubig. So baka ano, palaliman ko pa ng konti. Pero yun lang naman yun, kapirasong kapirasong kanal lang naman yan, yung, yung area lang na yan. Yung dito naman eh okay na, ayun oh, wala naman na kumakatas oh. Ayan, may net pa tayo. Eh, yung binaklas nila dito sa ano eh, sa kanal, so magagamit pa natin yan. So ito nga mga kabokals, so plano ko rito, may, may time na pagpapahingahin natin yung labas, uh, para makapagtubo-tubo man konti yung mga damo. Ayan. So ganun ang gagawin natin dyan. Kasi okay naman sila sa loob. Ayan oh. And ayusin ko pa yan, gagawin ko pang ano para mas maging presko sila. Yung, yung uh, hangin ay mag-vent, mag-circulate. Uh, Ayusin ko pa yan. Yun nga, kaya nga gagamit tayo ng sunshade. Ayan. As, ay si Little One nga pala mga kabokals oh. Hmm, flex ko lang. Si Little One, pinakawalan ko na. At naririndi ako sa ingay. <laughs> Ang ingay ha. Pag lumalayo yung, pag lumalayo yung dalawang inahin natin, napakaingay. Kaya pinawalan ko na. Anyway, nabulugan naman na uli si ano, si Bambi nabulugan, si Tisay nabulugan na uli ni Dagul. Kasi nga si Tisay ay umulit. Hindi nag, hindi pala nagtuloy yung kanyang pagbubuntis. Umulit siya maglandi. So yan, nabulugan naman pareho ni Dagul yan. Kaya pinakawalan ko na ito si ano, si Little One. At uh, lipas naman ang mga paglalandi niyan. Saka may, may sampa naman na ni Dagul. Ano siya eh, napakaingay niya kasi iba yung ingay niya. <laughs> Kahit paus na eh, mabanat pa rin. Hmm. Ayun, nananahimik na siya. Yan ang gusto niya, nakakawala siya at kasama niya yung mga uh, inahin natin, yung nanay niya saka yung lola niya. Hmm. So ayusin ko pa to. Uh, bumigay na rin yung yero natin dito. Uh, sasapawan na lang yan ng isa pang ano, second hand siguro. Uh, titingin ako ng second hand mamaya sa ano, sa junk shop. Hmm. Yan. Yan sila. Hindi pa kumakain yung mga yan at ano, inuna ko muna yung mga manok. Hmm. So yan, yan po ang aking update. Oh, ngayon, kalalabas pa lang. Oh. Hmm. Lalabas pa lang. Hmm.
Ah, uh, eat, eating while laying. <laughs> Nangitlog habang kumakain. Uh, ayan ha. Yan kayo mangingitlog ha. Ayan naman yung masasanay na yan mga kabokals. Pagka merong iilan na ganyan na nangingitlog sa taas, eh magsusunuran naman na yan. Yung iba kasi, nanibago pa yan eh. Kasi galing sila doon sa kabila eh. Nanibago pa yan kaya sa lapag pa, lapag pa rin sila umiitlog. Yung nan, nung nandoon naman sila, wala nang umiitlog sa lapag eh. Lahat doon nasa nesting box nila eh. Yung iba kasi yan, naghahanap pa ng nesting box. Ayan, katulad niya, no. O, hinahanap pa rin niya yung nesting box niya. Yan, nalilito pa rin siya. Kaya ganun. Kaya yung iba, napapaitlog sa lapag pa rin. Pero ito mga to, ayan o. Yan, nasasanay na yan mga yan. And eventually, susunod na rin po yung iba dyan. Hmm. Yan. Sila. Kasya sila. Sakto sila dyan sa ano. Haponan na yan. Ito naman eh, matibay itong ano. Ano yung two by two by ano yun. two by two by two by two. two by two by ten. Ayan. Ayan o. So ito na. Nandito na, isaayos na po natin yung ating mga youngers. And ito, tuloy-tuloy na po sila sa pagpuproduce ngayon ng table eggs. Yan, and isa nga po rin po sa dahilan kung bakit uh, mas mainam po, naisip ko po na mas mainam na dito sila. Kasi po yung amoy po talaga, pag sobrang dami po ng uh, manok sa isang area, talagang uh, umaamoy at umaamoy. So mas mainam po na mailayo natin sila dun sa may mga kabahayan, mailagay na lang po natin dito sa likuran. So nandito po tayo sa likuran parte ng ating mini farm na kung saan ay wala po tayong mga kapitbahay. Yan. So isa rin po yun sa dahilan. Ayan, so ito, uh, okay sa alright na po ang uh, kalagayan nila. And ito, tuloy-tuloy na, tuloy-tuloy na po ang production ng ating table eggs. And abangan niyo po mga kabokals yung ating fertile eggs coming soon. Ayan, meron na nga pong uh, nakapagpa-reserve, katatawag lang ngayon si Sir Alvin. Ayan, shout out kay Sir Alvin. At uh, nagpa-reserve na kagad siya ng dalawang tray na fertile eggs at isang tray na table eggs. Ayan, so nagtatanong po, ang bentahan po natin ng fertile eggs ay six hundred per tray. Yung uh, table eggs po ay two hundred thirty per tray. Ayan, so yan po ang ating bentahan. Ayan, maraming salamat mga kabokals. Hanggang dito na lang po. Sana po nag-enjoy kayo. And sa mga solid kabokals, mga silent viewers ko po, maraming maraming salamat. Siyempre, shoutout po sa ating kaibigan na si Sir Boyet.
Ayan mga kabokals, so nakakita tayo ng isang subscriber natin. Si, ano sir, pangalan mo?
Florante.
Florante.
Asoraled sa Messenger.
Ayan. So, baka may gusto ka batiin, sir.
Ah, hi sa mga taga Kuwait.
Ayan, babalik na ng Kuwait at uh, ano, ah, uh, ano ba, mag-ipon ulit.
Opo. Opo. Mag-ipon uli pang, para pang, pang farm.
Pang-farming ulit.
<laughs> Opo.
Ayan. And again, happy forty K, forty thousand subscribers and counting. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo, mga kabokals. Hanggang dito na lang. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayo mangarap, magsikap, at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!